Ngayon pong araw na ito, November 1, ay napaka-espesyal sapagkat ipinagdiriwang ng buong simbahang Katolika saan man sa mundo ang dakilang kapistahan ng lahat ng mga banal, kilala man o hindi kilala. Kapag sinabi po nating mga banal, sila yung mga tumupad sa kalooban ng Diyos. Sa kanilang buhay ay ipinamalas nila ang ibayong pag-ibig, pag-asa at pananampalataya habang sila'y nabubuhay sa mundong ito. Sila po ay naging mga saksi ni Jesus Nazareno sa kanilang buhay dito sa lupa. Kaya naman masasabi po nating sila ay nabuhay sa kabanalan at kababaang loob. Ang ilan sa ating mga banal o itinuturing na mga santo, minsan ding naging makasalanan, ngunit silang lahat nagsisi sa kanilang mga pagkakamali at nagbalik loob sa Diyos. Tulad na lang ni San Agustin ng Hippo, alam po ninyo, sa kaniyang lumang buhay, siya ay punong-puno ng ambisyon at kalayawan sa buhay. Napabilang siya sa mga taong hindi maganda ang impluwensya, nakisama sa mga babae hanggang magkaroon ng pagbabago ang kaniyang buhay ng panalangin ng kaniyang ina na si Santa Monica. Sabi nga ng isang sikat na quotation, "The only difference between the saint and the sinner is that every saint has a past and every sinner had na sino mang naging tapat sa Diyos ay mararanasan at tatanggapin ang kaharian ng Diyos. At ito po, mga kapatid, ang nakitang pangitain ni San Juan sa ating unang pagbasa noong siya mismo makaranas ng kakaibang pangitain habang isinusulat ang aklat ng mga pahayag.
Ayon kay San Juan, nakita niya ang maraming taong di kayang bilangin ninuman. Sila ay mula sa bawat bansa, lahi, bayan at wika. Nakatayo sila sa harap ng trono ng Kordero na nakaputi ang damit at may hawak na mga palaspas. Sabay sinabi, ang kaligtasan ay mula sa Kordero at sa ating Diyos na nakaluklok sa trono. Nangangahulugan po na ang mga banal o santo ay napagtagumpayan ang korona ng kaluwalhatian matapos ang kanilang mabuting pamumuhay sa daigdig at sila'y sumasamba sa paanan ng trono ng Kordero ng Diyos na si Jesus Nazareno. At kung may salita mang nangingibabaw ngayon sa ating ebanghelyo, ito po ang salitang mapalad. Ang mga banal, ang mga santo, nararapat lamang na tawaging mapalad, sapagkat sa ating buhay ay wala na tayong ibang mahihiling pa kung hindi ang makapasok sa kalangitan o kaharian ng ating Panginoon. At sa araw na ito, ang hamon po sa bawat isa sa atin, magsumikap po tayo ng husto upang tayong lahat makarating sa langit. Sinabi nga po sa ikalawang pagbasa, isipin ninyo kung gaano kalaki ang pag-ibig sa atin ng Ama. Tinatawag niya tayong mga anak ng Diyos. Tiyak yan. Yan ay totoo. Ito ang dahilan kung bakit hindi tayo nakikilala ng mga makasanlibutan. Hindi nila kinikilala ang Diyos. Mga minamahal, tayo'y mga anak ng Diyos. Ngunit hindi pa nahahayag ang magiging kalagayan natin. Gayunpaman, alam natin sa pagparitong muli ni Jesus Nazareno, tayo ay matutulad sa Kanya, sapagkat makikita natin siya sa Kanyang likas na kabanalan. At si Jesus Nazareno ay ang kabanal-banalang anak ng Diyos Ama.
Mahalaga din pong maipaalala natin sa ating mga sarili na hindi natin sinasamba ang mga santo o ang mga banal. Ang kanilang buhay po ay ginagawa nating inspirasyon, gabay at tanglaw habang tayo ay nabubuhay at naglalakbay dito sa lupa patungo sa kaharian ng Diyos. Kaya't sa pagpapatuloy po ng ating banal na misa, naway panibaguhin din natin ang ating mga sarili tungo sa kabutihan at tunay na kabanalan. Naway balang araw, magkita-kita tayong lahat sa luklukan ng mga banal, ang langit sa kaharian ng Diyos. Amen. Purihin at dakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na Poong Hesus Nazareno.